Ang gaganda nung nakuha namin mga ka-ibol.
Mura pa to.
Sarap, murang-mura oh. Yan oh. Sarap. Na naman kami ng nipa. Bunga ng nipa. Hindi ito mga ka-ibol nakakasawang kunin. At gagawin namin ano, gagawin namin minatamis ngayong Pasko. Mama, pakita mo mama. Itong kasyanan lang oh. Bukong-buko.
Tama-tama. Lambot ano?
<laughs> Yung iba medyo ano na, medyo matigas-tigas na pero okay pa yan. Goods pa yan. Nangunguya pa naman.
Mm.
Ah. Kaibol. Nangunguya pa. Hmm?
Mm. Sarap.
Kumbaga ay labayon ang style. Dami na naming nakuha. Sapat na to para ilalahok namin pa sa gulaman o sa salad. Ang hirap lang at matrabaho. <laughs> Maraming trabaho.
Hingal-hingal. Hingal-hingal siya.
Ito, yung ibang uh, nabiak ko na. May mga malalambot. Ito, mga kaibol, sarap po. Parang bukong-buko lang. Oh. Ito. And meron din naman mga ano na, medyo matitigas na. Pero goods pa yan. Yan ay pwedeng pwede pa yan. Ito talaga. Eh, pero ito ganito ang talagang kasyanan. Si mama, eh, siging nguya ng nguya, hindi tayo makakaipon yan. <laughs> Kain ng kain, kanina pa napapansin ko. Eh, hindi, hindi nahahati yung <laughs> binibiyak ko. Sabi ko, okay lang yan, okay lang yan. Siyempre, madami pa naman yan, oh. Madami pa akong bibiyakin. Yung iba, uh, iuwi na namin sa bahay na namin, sa, sa bahay na namin bibiyakin at mukhang uulan na, mga kaibol. Dumidilim yung langit.
Oo nga, grabe ang dito.
Dito kami nanguha, oh. Yung iba, tinisting muna namin bago namin pinutol sa sanga. Ito lang yung mga talagang saktong-sakto pa. So, baka kami abutan ng ulan, uwi na muna kami. Sabay na namin ito pagpatuloy ang pagbiak. Inabot kami ng <laughs> ulan talaga. Kaya, suksok kami dito.
Tago kami dito.
Tago kami dito sa Nipaan. So, hopefully, huminto na kaagad ang ulan para makauwi na kami. At hindi, ang hirap din talagang mag, maglabas-labas kapag masama yung panahon. So, okay lang yan, okay lang yan. Yan talaga yung hinahanap namin ni Mama. Yung mga adventure. <laughs> Tuwan-tuwa niya si Mama.
Mga thrill. Mga nakakalaya.
Nakakalayas kami na, nakaka, ano, nakaka, parang masarap sa pakiramdam. So, paghulaw ng ulan, uwi na kami. Yun. Yung iba, uh, nabiak ko na. Marami pa akong hindi <laughs> nabiyak. <laughs> Ito na, oh. Kaibol. Dami. Ang gaganda nung nakuha namin mga kaibol.
Mura pa to.
Sarap, murang-mura oh. Yan oh.
Sarap. Sarap nitong ilahok sa ano sa gelatin. Ayun ang gagawin namin ni Mama. Ma-gelatin kami. O kaya sa buko salad. Ano Mama, ano?
Oo, buko salad.
Sa buko salad. Tapos yung homemade kaong ilalagay namin. Yan. Huhugasan pa naman ito mga kaibol. Yan.
Hmm, lilinisin pa yan.
Hmm, gaganda. Ang gaganda nung nakuha namin. Mama, say hi.
Hi! Merry Christmas!
Merry Christmas na mamas ko daw.
Uh, mas na po.
<laughs> Mamas ko po. Ito na yung lahat ng uh, nakuha namin na laman ng nipa. Ito yung mga malalambot talaga. Ito yung mga kasyanan. Ito yung medyo matitigas na pero okay pa yan. Ito, i-slice namin to ng maliliit para maging halos ganito din. Tsaka ito i-slice din. And uh, pakukuluan namin ito para paglagay namin sa salad ay hindi masira kaagad. Para two to three days, uh, hindi pa siya sira. Pag hindi kasi niluto, baka mag-asim paglagay namin sa salad, and then mga tat- tatlong araw, baka maging maasim na. So, ilaga lang muna natin ng konting minuto. Ito na yung bunga ng nipa o sasa na uh, pinakuluan ko ng saglit na saglit lang. Huwag niyong patagalin at baka kumunat o baka tumigas yung ating bunga ng sasa. Fruit cocktail. And then ito, yung aking uh, homemade kaong. Kung naalala nyo pa o napanood nyo yung video ko nito. Ito, nata de coco, pasas, and ito yung uh, all-purpose cream, condensed milk, dalawang condensed milk, and then mix-mix lang natin to. And lastly, kapag na-mix na natin yung mga ingredients, maglalagay tayo ng cheese, sliced cheese. Sarap mga ka-eyeball ng ating fruit salad with nipa palm fruit. Yun. Overloaded yan mga ka-eyeball. And then, chill lang natin muna to sa ref ng four hours. After four hours sa chiller, ready na po ang ating dessert. Ito pong Nipa Palm Fruit Salad. Yun. Yun, oh. Sarap mga ka-eyeball. Enjoy! Kain na na! Bye-bye! Thank you!